ang inyong bang mahal ay hindi pa rin nagpaparamdam sa inyo yung ang dami mo nang ginawa ngunit tila walang nangyayari. Ito ngayon ang subukan mong gawin gamit ang kanyang litrato, bote or kaya naman ay baso na transparent. Kailangan po ay babasagin. Transparent yung kita po yung loob. So kanyang litrato, baso babasagin at syempre ang iyong sarili. Kailangan habang ginagawa mo ito, buo ang iyong tiwala. Kailangan buong buo ang tiwala na talagang i-claim mo sa sarili mo na talagang mangyayari ang iyong hili. Okay, kapag handa ng ating sarili, wala nang istorbo, maaari na nating gawin. Ilagay mo ang kanyang litrato litrato sa loob ng bote. Maaari tayong gumamit ng bote o kaya naman baso na transparent na babasagin. At pagkatapos ay ilapit mo ito sa iyong bibig. Ilapit mo sa iyong bibig at bigkisin mo ng 21 na beses ang kanyang pangalan. 21 na beses. Yung pagtawag mo sa kanya, yung para ka bang nagsusumamo. So halimbawa siya ay si, siya ay si Rodel Naval. Si Rodel Naval. Rodel Naval. Rodel Naval. Rodel Naval. Rodel Naval. Tawagin mo, ulit-ulitin mo yun ng 21 na beses. Pagkatapos mo itong maulit-ulit ng 21 na beses, ay isunod mo ang iyong hili. So halimbawa ang iyong kahilingan, tumawag ka sa akin. Ang ating relasyon ay ating aayusin, pag-uusapan, ang dapat pag-usapan, at ating ituloy ang naudlot nating pagmamahalan. Nasa sa inyo man po kung ano man ang kahilingan ninyo, kung ano man ang nais ninyong hilingin, kung ano man ang nais ninyong sabihin. Kailangan lamang na pimabigkas mo ang kanyang pangalan na walang kulang, walang sobra ng 21 na beses. Pagkatapos ito mabigkas na 21 na beses, isunod mo ang iyong mga kahilingan kung anong nais mo iparating doon doon sa tao ito. Muli, kailangan habang ginagawa mo ito ay talagang ikiklaim mo na mangyayari ang iyong healing. Marami na po ang uh, marami na po tayong sinubukan o marami na po tayong uh, ibinabahagi natin ito sa kanila yung nagtatanong kung anong nararapat na gawin. Ito po ay talagang super effective basta gawin po ninyo ng tama. So maaari po natin itong gawin sa umaga. Kahit anong araw basta sa umaga po lamang ninyo ito maaaring gawin so maaaring gawin ng alas 6 or maaaring gawin ng alas 5 ng umaga alas or alas 6 ng umaga kahit po anong araw basta tiyakin po ninyo na buo ang inyong tiwala dito at muli 21 na beses hindi po dapat kumulang at hindi po dapat sumubra 21 na beses mo lamang bibigkasin ang kanyang pangalan.